Lakwatserong Motorista.
Nandito tayo sa may palengke ng Marikina. Grabe, luwang pala ng palengke ng Marikina na to. So, baka may makita tayo dito na pwede natin uh, ma-content. Diba?
A few moments later.
So yun nga mga ka-ops, may nakita tayo dito sa may Marikina Public Market, uh, pastil. So yun nga mga ka-ops, chicken pastil. Ito, halagang twenty pesos lang. Nakakita rin tayo ng pwede natin kainin dito. Take out na natin to, kuha tayo isa. Tignan natin kung sulit yung twenty pesos dito. Sakto, gutom na rin naman ako eh. twenty pesos lang yan. So ito na mga ka-ops, saan ba makakarating yung twenty pesos mo? Ito, chicken pastil. So tignan nyo naman yung lagayan, no? So mukhang sulit naman itong twenty pesos na to. So sa dami nito, uh, pwede na to, nakakabusog na rin to. Dito lang yan mga ka-ops sa may Marikina Public Market. So yan lang siya, oh. Ayan, oh. Chicken pastil, halagang twenty pesos. So mga ka-ops, tirahin na natin to. Ayan, oh, kita nyo naman, oh. Mukhang sulit na sulit na naman pala. Kasi hanggang sa ilalim, meron siyang chicken. Ayan, oh, pag hinalo mo, kompletong kompleto siya. Siksik na siksik yung manok. twenty pesos lang yan. Saan ka pa?
Lakwatserong Motorista.